Dahil pusa dito sa park. <laughs> Ang sarap matulog ang putik. Nakasuksok sa puno. <laughs> Ah, sarap na tulog. Nagugulat lang. Inat-inat ka pa. Ito pa. Hindi kita inaano, matulog ka lang dyan. Ito, isang batalyong pusa. Kung pwede lang mag-ampon, eh, inampon ko na to eh. Kaso bawal sa accommodation namin eh. Ah, dami nila, mga mutain. Isang pamilyang damukal. Dumedede pa yung iba. <laughs> Sarap ng tulog. <laughs> Na, tatakot ka, inaano kita. Takbo-takbo ka dyan.